Ang liwanag ng Pasko ay kwento ng katuparan ng pangako ng Lord sa buong sanlibutan. Sabi nga nila, ang araw daw ng Pasko ay araw ng pagbibigayan.
Shoutout ka,
Shoutout po sa asawa ko, Roma. I love you!
Yon!
Ha?
Kamusta ride?
Hindi ko alam na ang adventure bike kaya pala ipangarera. Sa'yo ko lang nalaman na ganun pala ka.
Oy! Oy! Mga pampabigat? Ano maganda pampabigat dito? Siguro, bato siguro.
Good morning mga katagumpay. Nagkayayaan ng EVO Allstar na mag-year-end ride kami. Siyempre, naka-EVO helmets tayo para safe na safe tayo sa ride natin. Usually, pag nakikita-kita kami sa umaga, hindi na mawawala ang asaran. Siyempre, ang malakas mang asar dyan kung sinong nauna sa meet-up.
Ginagawa yan sa'yo, Jawo. Isang araw ka lang na ano.
O diba? Sabi sa inyo eh, sumbatan agad yan. Pero syempre, biruan lang yan. Nagulat kami kasi sobrang daming rider ngayong araw. Galing sa mga iba't ibang grupo at magra-ride din.
<laughs>
Tawid gutom. Ganito ka, tayo mo, kaya mo.
Hindi dapat ako magbablog. Pinangangako naman ako.
Hindi bagay, hindi tugma. Andito ka, di kami kailangan.
Dahil dyan mo makikita na sobrang simple ni Boss Arch. Tingnan mo naman.
Tsaka sobrang gutom na rin. <laughs> Nagtago
Ikaw naman, pinapagaling nga kita eh. Ano mo naman eh.
Wala na.
Sige, kaya ka lang dyan, kaya ka lang.
Sobrang saya ng grupo namin dahil kapag nagyaya si Boss M, talaga namang sasama ka. Swerte lang tayo dahil nakasama tayo sa GC. <laughs>
Okay, let us put ourselves in the holy presence of the Lord in the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Lord, thank you sa araw na to. Thank you kasi magkakasama na naman po kami. Hindi man buo, pero kompleto.
Yes. Sige, sige, tuloy lang yan.
Hindi man buo, pero kompleto.
Parang Para may palaman ah.
Pwede ba bang mabawi yun?
Para may palaman.
Lord, meron pa talaga kaming imi-meet. May mga kulang pa po.
Oh, sorry, Lord. Sorry, Lord.
Lord, medyo mahaba yung...
So guys, parang ano na to, year-end ride na rin ng Team Graffiti. Siyempre, pasasalamat din sa Team Graffiti at siyempre sa EVO Helmet Philippines. Ayan, Boss Eric, maraming maraming salamat. So, eto, magra-ride na kami guys. Enjoy nyo na lang yung mga bawat mangyayari. Napakaraming riders din dito guys. Ayan, makikita nyo. Ayan. Lahat yan, tingin ko year-end ride na rin nila. Diba? Yung iba naman parang papunta sa truck. Parang magta-truck yung iba sa Clark. Marami magtatanong dyan kung anong gamit ko na motor. Siyempre, itong bigay ni Kobe, yung ating 1300. Yan. So, ang pangalan niyan, si Kobe na rin ang pangalan niyan. Ay, sige sir. Birthday.
Cyrene.
Cyril?
Cyrene.
Ah, Cyrene. Yon, Cyrene, happy happy birthday sa'yo. Ah. Salamat. Mula sa kilometer 23, eh papunta kami sa Clark at doon kami mag-aalmusal. Usually quick ride lang ito dahil alam namin na pare-parehas kaming busy. Napasimangot nga ako dyan kasi nakalimutan ko wala pa nga pala akong RFID ng Easy Trip. Medyo naninibago lang muna tayo dito sa ating bagong motor dahil from GSA ay bumaba tayo ng GS.
Pero mas malakas to dahil ito ay 1300. Usually, sa expressway lagi ako nakakakita ng mga followers natin. Pero syempre, lagi ko silang sinasama sa mga vlog natin. Kasama nga pala natin ngayon ang isa sa member ng EVO Allstar na si Jawo Motovlog. Congratulate natin siya dahil isa sa napili na panglima sa lifestyle vlogging. Kasama nga din pala natin ang isa sa nakatira sa South. Hindi uno, hindi dos, walang iba, kundi 5. Step 5. Nung nakita nga niya ang ating motor ay approve na approve daw sa kanya. At syempre, mawawala ba ang idol ng lahat? Walang iba kundi si Idol Moto. Ayan, gamit niya ang kanyang MT-10. Hindi mabubuo ang grupo kung walang maingay. At syempre, ang pinakamaingay, walang iba kundi ang Villain Pipe, andyan din ang Boss Arch natin dala ang kanyang Ducati. Itong ride natin ay aabuti ng 1 hanggang 2 oras depende kung titigil-tigil kami. At ano pa ba? Mawawala ba ang promotor ng lahat at may plano ng lahat? Walang iba kundi ang aming Boss M. Dala niya ang kanyang Ducati Pikes Peak B4S. Sa mga ganitong successful ride, events at sa kahit sa aming Evo Turismo ay siya palagi ang nangunguna. Masarap mag-ride ng pasubik lalo na kapag kagrupo kayo. Pero dahil biglaan ito, dito lang muna kami sa Clark mag-aalmusal. Ingat lang kayo palagi sa malalaking sasakyan. Kasama din natin palagi ang nagpapasarap sa adobo. Walang iba kundi si Toyo Moto. Siya palagi ang kakwentuhan natin lalong-lalo na kapag magkakape na. O siya, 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 wag na natin pahabain to at dahil ilang minuto na lamang ay nandun na kami sa aming pagkakapihan. Walang pinagbago yung daan dito. Talaga namang sobrang luag at napakaganda. At ito na, nakarating na kami sa Cafe Branch Bakery. Nagulat ako dahil napakalaki ng kapihan na ito. At tansya ko, siguro nakarating kami rito ng 8:30 or 9:30 ng umaga. Nagulat ako dahil marami din pala tayong mga followers dito na mga rider. Malaki ang parking at merong mga guard na magbabantay ng motor nyo.
So guys, medyo naninibago pa tayo sa motor natin kasi medyo lightweight siya compare dun sa GSA natin, pero mas malakas yung power. Hindi ko alam kung kailangan ng mas madaming pampabigat nito. <laughs> Para sa akin, medyo nakakaramdam ako ng ano, medyo feeling ko titilapon ako <laughs> sa sobrang lakas. Ayun, siguro dadagdagan ko to ng mga ano, mga pampabigat. Ano maganda pampabigat dito? Siguro bato siguro. Kailangan. Hoy boss, tara! Layo ah. Ang layo daw ng ride. Tara sir. Yes, I sticker. You want sticker?
Hammerman.
Hammerman, andyan.
Ah, nandiri para siya.
Yes. Hammer. Ayan.
Ang mga tropa natin, oh.
Ano yan? Tagal kitang hinahanap na
Oh. Eh, tara, tara.
Tayo, picture tayo.
<laughs> Tagal na bang inaantay?
Oo.
<laughs>
Saan ba? Paano ba?
Yeah.
Wait lang. Taasan natin konti para mas kita tayo yung kapugian natin.
Yo. Yes, ah.
Isa pa.
Yun. Oh, sama ka sa vlog ko.
Thank you.
Ayun, oh, kaway ka. Oh. Shoutout ka, shoutout.
Uy, shoutout po sa asawa ko, Roma. I love you.
Yes! Yun! <laughs>
Thank you.
Yun.
Thank you po.
Sticker, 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 sticker.
Ayun, sticker.
Ito mo? Binibenta yan.
Ay, pala.
Kakadating lang po, no?
Oo, karating lang namin. Oo, sama kayo sa vlog. Oh. Shoutout kayo. Shoutout yung mga tropa nyo.
Shoutout po sa mga tropa natin dyan.
Yeah.
Uy, shoutout sa Tubig Family.
Yun! Oh, sige.
Thank you.
Salamat, brother. Ingat kayo, ah.
Ingat palagi.
Yon guys, so nakarating na kami dito sa here. Ah, hindi pala here to. <laughs> Ano pala? Cafe Branch Bakery. <laughs> Napakatulin ni Idol mo to. Ito syempre, Carlos Alonga. Ano step, kumusta?
Good morning!
Goods ba ang ride?
Saya, saya.
Good morning, number one lifestyle vlogger in the Philippines.
Bitin, bitin si Step. Uy, huwag mo nang sabihin. Kakat ko to, kakat ko to.
Number one.
Kakat ko to.
Cut mo yan, ha? Baka makita ko yan, ha?
Kakat ko to. So, ayan guys. Grabe, dito naman tayo dinala sa premium na kainan.
O, syempre, pag may kasama kang number one, sa premium ka dapat.
Ano, ay, boss, morning po. Grabe.
Grabe, parang hotel dito.
Ano ba to? Ano ko?
Welcome here sa here.
Uy, ang pogi naman ng ano dito.
Welcome here sa here.
Sa here. <laughs> Sa here, sa here. Sa here.
Free.
Free, free, free water.
It's free. Free water because it's Christmas.
It's free. It's Christmas.
Free. It's free.
Christmas water.
Ay, ito pang healthy, no? Pang mga fit yan.
Oo. Fit yan. Okay.
Si Step, ang lakas magmotor kanino.
Oh, nabitin yan, nabitin.
Ay, hindi.
Saan ba tayo? Sa taas? Ay, Pasko na dito, oh.
It's Christmas season!
Yes. Kamusta naman ang ride?
Ha?
Kamusta ride?
Hindi ko alam na ang adventure bike kaya pala ipangarera. Sa'yo ko lang nalaman na ganun pala katulin.
Bakit? Oy! Oy! Mababash tayo dyan! Mabagal lang tayo. Andito na rin pala si Sir Mel.
Pakita mo nga sa kanila.
Ang alin?
May 360 ka nun.
Oo.
Pakita mo yon. Wala akong 360 eh.
Hindi ah. Ikaw mo. <laughs> Ito sila. Ay, wala na. Puno na dito. Full na. Full.
Push, push, push up, push, push.
Nakapagkape ka na?
Tubig to! Tubig! Hubatin mo yung jacket mo. Ang taas na naman ng dugo mo.
Kasi sabi ko sa'yo eh.
Sabi ko sa'yo eh.
Hinahon lang. Ito naman masyado ka na. Inom ka muna ng ano,
Ito pala,
Oh.
pampababa.
umabot pala, boss eh.
Minom ka tubig.
Inom ka pambababa.
Minom ka. Sabi ko sa'yo eh. Ano ba to? Nauna dito to o ano?
Sino yan? Kanino yan? Sa akin. Kanino susi yan?
Step.
Oh, ang galing ah.
Galing ko, nasa ko, Jay. Clickbait yun ah.
Oo nga eh.
Siyempre, kwento-kwentuhan lang kami. Ito naman palagi namin ginagawa, kundi kamustahan para mai-congratulate namin ang bawat success ng bawat isa. At meeting na rin, syempre, sa next year. Ang liwanag ng Pasko ay kwento ng katuparan, ng pangako ng Lord sa buong sanlibutan. Sabi nga nila, ang araw daw ng Pasko ay araw ng pagbibigayan. Pero syempre, para sa akin, ang Pasko ay araw din para patawadin natin ang ating sarili sa mga kasalanan na ating nagawa sa loob ng isang taon. At patawarin naman ang mga taong nagkasala sa atin. Mas masarap magsimula ng bagong taon na walang mabigat na dinadala. At syempre, pasalamatan natin yung mga mahal natin sa buhay at mga taong hinding-hindi tayo iniwan sa mga pagsubok natin sa nagdaang taon. Kaya sa mga followers ko, maraming maraming salamat at tayo ay nandito pa rin. At sa EVO Allstar, sa Team Graffiti, hanggang sa mga susunod pang araw na tayo ay magra-ride. Palagi kayong mag-iingat. More success pa. This is your man, JTV again. Hingang malalim and peace out. Yeah!